Ating speaker mga idol ano, na ginagamit natin dito sa ating Bluetooth speaker o nakuha ko sa aking Bluetooth speaker. So D eight ito mga idol, yung ating uh, speaker. So mayroon tayong mga viewers kung pwede ba daw gamitin ito sa pang mid ano. So ito idol, pwede naman natin siya isabay sa mga D twelve or D fifteen na speaker. Uh, lalo pag gagamitan natin siya ng kapasitor ano, para mid na lang ang papasok dito sa ating speaker, dahil pag uh, isabay natin ito sa mga D twelve or D fifteen, so baka hindi kayanin ng ganitong speaker. So dahil ito idol, uh, maliit lang naman yung magnet nito, baka nasa fifty watts lang ito yung ating ganitong speaker na, na nakalagay sa mga Bluetooth speaker ano. So ito mga idol, gagamitan natin siya ng kapasitor, itong four point seven at saka six point eight. So ipapakita naman natin dito mga idol kung ano ang labasan pag nilagyan natin ng kapasitor. So, pag mas mataas na microfarads mga idol, mas malakas yung ating uh, vocal. O kahit sa tweeter naman natin idol, pag ginagamitan natin ng mas mataas na uh, microfarads, so mas mataas yung kalansing o mas makalansing siya ano. Pero pag ginag- may ginagamit na tayong mga equalizer, so baka bumigay yung ating mga tweeter or ganito ano. So ito idol, gagamit lang tayo dito kapasitor para hindi ito mapasukan ng low frequency. So ito lang siya idol ano. Isasabay natin ito ngayon sa ating two-way speaker. So yan ang ating two-way speaker, fifteen inches po yan na Kevler. So isa lang gamitin natin dyan, isabay natin itong ating speaker na to, nalagyan natin ng isang kapasitor. So amplifier lang gagamitin natin dito, hindi ako gagamit ng equalizer. Halimbawa mga idol ano, marami kayong speaker na ganito, uh, dalawa o apat ano. Mas okay idol na gagamitan natin ng uh, bukod na amplifier. Huwag na natin isabay sa mga naka two-way na speaker natin ano, para makontrol din natin ang ganitong uh, speaker. So ito mga idol ano, yung ating negative wire dito nakakonect na sa ating uh, amplifier. So ito yung ating positive ano. Dito natin i-connect yung ating capacitor. So ang unang gagamitin natin dito mga idol, itong four point seven. Ayan. So katulad niyan idol, nawala yung ating low ano. So mid lang at medyo may konting kalansing ano yung ating uh, speaker dahil ginamitan natin ng kapasitor.
So dito mga idol, papalitan naman natin ito ng uh, mas mataas na kapasitor, ano. So four point seven ito. So gagamitan naman natin siya ng ganito. Itong six point eight, itong kapasitor na to.
Nakikita kita. Mukha
So ito mga idol, itong six point eight natin, ano. So mas malakas yung vocal niya dahil mas mataas yung microfarad. So ito mga idol ulit.
mo,
Ayun idol, ano, pwede natin siya magamit na pang mid itong ating ganitong speaker.